Ang pag-reverse ng diabetes, lalo na ang type two, ay posible sa pamamagitan ng tamang pagkain, ehersisyo, at pangangalaga sa kalusugan. Narito ang top five natural remedies para makatulong sa pagpapababa ng blood sugar at pag-reverse ng diabetes. Una, low-carb at high-fiber diet. Kumain ng gulay tulad ng ampalaya, malunggay, okra, at talbos ng kamote. Iwasan ang matatamis, puting kanin, tinapay, at processed foods. Pumili ng whole grains tulad ng brown rice o quinoa. Pangalawa, regular na ehersisyo. Maglakad ng tatlumpung minuto hanggang apatnapu't limang minuto kada araw. Subukan ang resistance training tulad ng bodyweight exercises, push-ups, squats. Ang pag-eehersisyo ay nakakatulong sa insulin sensitivity at pagbaba ng blood sugar. Pangatlo, pag-inom ng herbal na gamot ampalaya tea, may natural na insulin-like properties. Okra water, may soluble fiber na nagpapabagal ng sugar absorption. Cinnamon tea, nakakatulong sa pagpapababa ng blood sugar levels. Pang-apat, intermittent fasting, I F, o tamang oras ng pagkain. Subukan ang labing-anim na oras na walang kain, walong oras lang kakain. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng insulin resistance. Panglima, bawas stress at sapat na tulog. Ang mataas na stress ay nagpapataas ng blood sugar levels. Ugaliin ang pitong hanggang siyam na oras ng tulog gabi-gabi. Mag-relax gamit ang meditation, deep breathing, or light stretching. Bukod sa mga ito, mahalagang kumonsulta sa doktor para sa tamang gabay. Disiplina at consistency ang susi sa pag-reverse ng diabetes.